Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at N B A uh, update ulit tayo sa nalalapit na pagtatapos ng N B A trade deadline. So dito naman tayo sa Golden State Warriors at kay Kevin Durant mga bay, no? Kasi alam naman natin na noong nakaraang araw eh talagang interesado at desperadong makakuha ng All-Star itong uh, Golden State uh, Warriors, at isa nga sa kanilang target ay si Kevin Durant. Uh, ngunit uh, napabulaanan na nga ni Kevin Durant na wala nga siyang desire na bumalik pa sa Golden State Warriors. So wala siyang sinabi talagang uh, specific na dahilan kung bakit ayaw niya nang bumalik sa Warriors. Pero marami ang haka-haka na posibleng ayaw niya nang uh, makatambal sina Steph Curry at lalong-lalo na si Draymond Green. So yan yung mga dahilan na ayaw nang uh, balikan ni Kevin Durant. Matatandaan natin hindi naging maganda yung naging uh, relasyon ni na Kevin Durant dati at ni Draymond Green sa Golden State Warriors. Ngunit isa sa mga dahilan din kaya hindi nakuha ng Phoenix Suns itong uh, si uh, Jimmy Butler eh dahil nga dito sa statement na to ni Kevin Durant. So kasi ngayon kasi mga bay, kasalukuyang mapupunta na si Jimmy Butler sa Golden State Warriors instead na sa Phoenix Suns. Dahil uh, interesado po naman sana yung Phoenix Suns dito kay Butler mga bay, no? Pero kung kukunin nga nila si uh, Jimmy Butler, kailangan nilang pakawalan itong si Kevin Durant dahil hindi nila pwedeng pakawalan si Bradley Beal dahil may no trade clause nga ito sa kanyang kontrata at ayaw ngang tanggalin ito ni Bradley Beal para matrade siya ng Suns kapalit kay Jimmy Butler. Kaya napagdesisyonan na nga ng Phoenix Suns na i-keep na lang itong si Kevin Durant at pakawalan na si Jimmy Butler. So, yan yung uh, update natin mga bay, no, regarding dito kay Kevin Durant at sa Phoenix Suns. Maraming salamat sa panonood.